O, mag-hi naman kayo dyan.
Hi!
Si Ate Emilia, mag-hi ka.
Hello!
Magpakilala ka.
I'm
Ano, Mitch?
Hi! How are you there? <laughs> It's Charlene.
Yeah, I'm fine. Ay, ang, ang puti-puti ng kamay mo, madam.
Ha?
Ang puti-puti mo.
Pati ba?
Oh, ang kinis ng katawan mo.
Hindi, sana lang yan.
Ay, Parchin!
Ilaw.
Mag-hi ka.
Hi! <laughs> How are you doing?
Antok naman to.
Good afternoon or good evening. Thank you so much <laughs> for being here. <laughs> Nantok ako. Sa faceless, uh,
Ano ko nga din eh. Kuhanin ko nga lahat ng mga andito. Sabi niya, tumawa kayo para tumawa tayong lahat.
Napanood niyo yung ano, nagkanta ng kanta ni Freddie Aguilar na tawanan mo yung ito nga, yung mga kanta niya.
Hello everyone! Ayan, kumusta kayo guys? Welcome to my live.
Send ko sa kanya.
Ayan, shout out po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating pong channel. Ayan, thank you, thank you so much sa uh, very supportive friends, uh, Team Organic Support, uh, Motovlog, Flip, Ate Ems, ayan, Master Michi.
Ay, si Sir Thomas, eh, naka...
Ayan. Especially Ate Ruby and Partner Shin. Thank you, thank you so much, guys. At uh, si Doc Juday, thank you, thank you so much, Doc. Sa lagi mong andyan. Ayan.
Anong oras na ba?
Six. Oras ng ano? Oras ng pagluluto.
Hmm. Nilalamig na ang atin.
So, so, alam niyo naman kasi na malamig dito. Tapos hindi kayo nagdala ng jacket.
Wala talagang dalang jacket.
Next time alam niyo na.
Alam mo, marami akong ganito.
O ba't hindi ka magbigay?
Pinadala ko sa Pilipinas.
Tapos sabihin mo ba kung may marami ka?
Binilan pa kami ni Pupo niya noon.
Makapal kaya to?
Yung tag fifteen dollar.
Ten lang ito. Ten lang to. Makapal kaya to. Meron manipis. Yung ano, yung tinitinda nila dyan na manipis. Hmm.
Bye-bye, guys! Ayaw?
Bakit ka na?
Kwenta ka. Mag-shoutout ka na lang. Kung ako... Anong sunod? <laughs> Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano?
Thank you, Iris.
Pipiliin ko, anak ng... <laughs>
Si Peppa bungot. Nagpalipad. Nagpalipad.
Pipiliin ko, si na
Kailan tapos si kita gulat ka daw.
retirado. <laughs> Ang profile pwede to eh. Di ba? O, part, kung tumingin ka rito. Ano? Huwag kang tumawa. <laughs> O, di ba? Ganda-ganda ka, tip. Bagay ko pala ng ganitong buhok, no?
Oo, ang ganda mo nga.
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs> Hmm. <laughs>
Anong ay may pipiyak? Nahiya ka. Patingin mo kay Sinjin.
Ano?
Kinukuhanan mo na naman ako ng video ah.
One, two, three nga!
Two, three.